Ha? Nagagalit yung mga mama pag binibigay yung karton malaki?
Oo.
Bakit daw? Kunan mo na ng picture.
Mamaya na ito.
Ay, hindi mo dala camera mo? Hindi mo dala?
No, na yan cellphone na ilapag niya.
Wala, kunin mo, mama. Dadali ni Alice yung iba eh. Ito yung sa amin. Ito yung sa puno na, ito puno namin yan ito.
Ako masarap.
Ha? Mas masarap to dahil ano to.
Kunin ko na tong tatlo.
Yung mapula. Ito, ito, mapula.
Huh?
Yung mapula. Bakit nagagalit?
Ayun na lang.
Bakit nagagalit ang mga walang hiya? Eh, binibigay ko naman sa matanda, hindi ko naman binibenta yun.